Okay, good morning mga kateknik. Uh, bale, nag-overheat ito. Tinanggal yung head. Saan ba yun? Tapos yung head nito, dadalhin sa machine shop, titingnan na, titingnan kung nagkaroon ng, kung bengkong ba siya. Bali, pa settings na rin. Halo ang tubig nito sa kalangis. Bali, binaba namin to kahapon. Hindi lang nakapag-video kasi sobrang busy. Yan, tanggal yung timing niya. Okay. Bali, Mitsubishi ito mga kateknik. Ayan. Ito yung kanyang head. Yung, ito yung dadalhin sa machine shop. Dadalhin sa machine shop to. Okay. Patitingnan sa machine shop kung mayroon siyang tama or bingkong. Ito yung mga tinanggal ko kahapon. Yan. Sana walang tama itong ano. Hindi pa namin na-check to kung merong ano, kung may crack siya o may tama yung sleeve. Pagka meron tama yung sleeve, tutuluyan na rin namin ibaba itong makina. Yun lang mga kateknik. Ngayon lang nakapag-video ulit mga kateknik. Okay. Okay. Ito, bali, lilinisan na lang namin to ngayon. Maglilinis kami ng mga ibang mga pyesa na tinanggal. Okay. Kalimitan sa mga ginagawa namin dito, par Toyota. Para na rin ano kasa ng Toyota to. Halos puro Toyota, Mitsubishi, Honda. Okay, hanggang dito na lang ang video mga katekniks. Next time na ulit. Sensya na sa mga aking mga viewers dyan. Madalang na ako makapag, ano, makapag-upload. Pero sa susunod, siguro madadalas na yung pag-upload ko. Okay, mga kateknik. Hanggang dito na lang.